You're about to turn a tablet and a card reader into fully fledged retail command center. Sa next few minutes, ipapakita ko sa inyo yung exact Shopify POS setup na pwede mong gamitin para makapag-ring up ng sales, mag-sync ng inventory, at makapag-print ng receipts agad pagbukas ng store nyo. Ako nga pala si Kyle Herbal, and let's get right into this setup tutorial. Unang kailangan nyo ay isang Shopify store at syempre dapat may compatible na iPad, iPhone, or Android device kayo. Dito nyo rin gagawin yung decision kung gusto nyo gumamit ng included POS Lite para sa basic checkout or mag-upgrade sa POS Pro kung gusto nyo ng advanced permissions, smart inventory reports, at unlimited omni-channel features. Pag okay na lahat ng prerequisites, i-uninstall nyo na yung Shopify POS Sales Channel. Mag-login sa device nyo at iset yung retail location kasi lahat ng tax rate, inventory sync, at staff PIN na iseset nyo from this point ay mapupunta sa location na yun. Ganito nyo makukuha yung solid foundation na kailangan nyo bago mag-pair ng hardware or mag-process ng first sale nyo. Ngayon, para maipakita sa inyo kung paano magsimula sa Shopify, the best way talaga is gamit yung link na nasa description sa baba. Pag kinlik nyo yung link na yun, mapupunta kayo sa page na ganito yung itsura. Makikita nyo na pwede kayong magsimula gamit ang iba't ibang pricing plans na ino-offer nila para sa POS system nila. Click lang natin yung Get Started button, tapos ilalagay natin yung full name, business email, business phone number, company name, annual revenue, at yung current retail store locations. Pagkatapos, i-hit nyo yung submit button at ayan, meron na kayong full access sa Shopify POS system. Pag nakalogin ka na, pwede mong buksan yung Shopify admin sa browser tab mo. Punta ka sa settings, tapos locations, at ilagay mo yung store name at address mo exactly kung paano nakalagay sa business license mo. Pagkatapos, itoggle mo yung fulfill online orders from this location button. Lalo na kung doon mismo sa store ka magpapak ng mga web orders. Tapos, i-click mo yung save button. Pag na-save mo na yon, automatic nang kinoconnect ni Shopify yung physical address mo sa real-time stock count, state or provincial tax rates. At sa bawat sale na dumadaan sa app, in short, wala ka nang kailangang i-manual override or gawin yung nakakapagod na end-of-day reconciliation. Ngayon, balik tayo sa settings, tapos taxes and duties. I-check mo kung tama yung automatic rate ng Shopify para sa store address mo at gumawa ka lang ng overrides kung may special rules sa ilang states or provinces. Kunwari, sa Colorado, may tag fee o sa Canada, may PST sa British Columbia. Importante to kasi nakaset na yan. Lahat ng POS transactions mo magka-calculate ng tax instantly. Automatic ding ipiprint yung tamang tax breakdown sa receipts. So wala ka nang sakit sa ulo na mag-manual edit or audit time surprises. Pag okay na yung taxes mo, pwede ka nang lumipat sa products view sa Shopify admin store mo. I-click mo yung add product or i-upload yung CSV, tapos i-make sure na lahat ng items na binebenta mo in-store may SKU, variant names, at accurate na on-hand quantity para sa location na nakakagawa mo lang. Tapos buksan mo yung POS app Smart Grid. Long press empty tile, piliin mo yung collection at ipin yung quick access groups like bestsellers, sales rack, or kahit new arrivals. Ganito, pwedeng one tap lang makakapagdagdag na sa cart yung team mo. Mabilis din mag-scan ng barcodes gamit ang built-in cameras or mag-search by SKU kung alin yung pinakamabilis, lalo na kapag may pila na sa counter. Pwede mo na rin i-pair yung hardware mo bago mag-opening. Sa POS app, tap mo yung hamburger menu, settings, setup hardware, tapos sundan mo lang yung on-screen prompts para i-connect yung tap and chip reader para sa credit cards. For receipts, pwedeng Star MC Print 3 or Epson TM M30 at Socket S74 naman para sa rapid SKU entry. Ayan yung mga kailangan mong tignan. Pag naka-connected na yung bawat device, i-enable mo yung Shopify payment sa admin, settings, payments. Ganito, bawat swipe, dip, tap, Apple Pay o Google Pay dadaan sa lowest fee processor ng Shopify. Pwede ka pang mag-run ng 1 cent test para ma-confirm na gumagana talaga yung reader. After nun, magpe-print na si printer ng receipt at magpa-pop open yung cash drawer, proving na fully operational na yung checkout lane mo bago pa pumasok ang first customer sa pinto. Ganito yung next big step. Idadagdag na natin yung frontline team mo. Sa Shopify admin, punta ka sa point of sale, tapos hit mo yung staff, then click add staff. Ilagay mo yung name at email ng bawat empleyado, bigyan mo sila ng malinaw na role, sales associate para sa everyday checkout, manager para may cash drawer access at discount, or training kung nagsashadow lang. Iset mo rin sa kanila yung unique na 4-digit PIN na gagamitin nila pang login ng POS app. Bigay mo sa bawat tao yung device, pa-enter mo yung PIN nila, tapos mag-ring kayo ng one item test sale. Pagkatapos pwedeng i-sign yung printed or emailed receipt. Ayan, marirecord ng system yung first transaction nila under their profile. Ganito rin yung maganda dito, auto-track na rin yung commissions at proof na rin na bawat staff kayang mag-login sa account nila, mag-discount within limits nila at mag-close ng sales ng walang supervision. Pwede mo rin i-customize yung Smart Grid para sa bilis. Sa POS app, press and hold lang yung kahit anong tile hanggang mag-jiggle. Tapos, tap mo yung add tile, then ilagay mo yung mga high velocity products, discount shortcuts, or yung mga bagong winter 2025 app tiles like loyalty program or bundles extension. Ganito, yung top ng grid nakamonitor sa promos for the day, habang yung lower rows nandun yung utility actions like add custom item or end of day cash count. Tapos, i-drag mo lang yung tiles into a logical left to right, top to bottom flow, hit save at auto-sync na yung layout sa lahat ng devices sa location na yon. Kaya makakalipad na sa checkout yung staff gamit muscle memory taps instead of menu dives kahit bago pa magbukas ng pinto. Ganito gawin yung full end-to-end test. I-scan mo yung product or tap mo yung tile sa Smart Grid para ma-add sa cart. Pwede mong i-apply yung staff or promo discount para ma-confirm na okay yung permissions. Pili ka ng payment type, chipboard, tap wallet, split tender, or cash sale. Tapos, i-complete mo yung sale at I-print or i-email yung receipt pag tapos na. Buksan mo yung Shopify admin, i-verify na lumabas yung order sa tamang location, at i-check na yung on-hand inventory para sa SKU na yon ay nabawasan ng at least one unit. Lastly, i-refund at i-restock mo yung test order para clean pa rin yung records mo from the start. Ayan, magkakaroon ka ng full confidence na nakadial in na yung pricing, taxes, hardware, at stock sync bago pa dumating yung first real customer ng storefront mo. Pwede mo ring i-train yung team bago mag-opening gamit yung Shopify ePOS system. I-walkthrough mo bawat trainee sa return at exchange, mag-practice ng inventory lookups at customer profile search, tas i-close nyo yung session with an end-of-day cash drawer count para alam nilang lahat yung exact steps ng balancing. Finally, dumaan tayo sa launch day checklist. Hardware powered at paired. May laman na receipt paper, may spare iPad at POS OS na fully charged, at na-test na yung staff pins. After mo i-launch yung PSOS system, i-keep mo na tuned yung retail engine by running a quick morning cycle every week. I-update yung device at Shopify POS app, mag-spot count ng high-value collection para makatch ang shrink, mag-reprint ng mga faded shelf labels, i-review yung kahapon na cash drawer reports, at mag-export ng daily sales snapshots to Google Sheets. Ganito, makakatrack ka ng trend sa offline payments. I-make sure mo na naka-on ka sa tap to pay expansion at gamit mo yung customer meta fields para sa mas personalized na service. Also, huwag niyong kalimutan i-turn on yung Shopify bundles na live na this winter 2025. Ganito, magiging agile yung store nyo at mas importante, data-driven. Kaya makaka-focus kayo sa pag-serve ng customers habang si Shopify POS tahimik na nagsisync ng inventory, nagre-reconcile ng cash at nagpapaandar ng bawat sale behind the scenes. Ngayon na fully configured na yung Shopify POS nyo, mas confident na yung staff sa hardware na gamit nila. Kung may questions kayo kung paano magsimula sa buong system na to, drop nyo lang sa comments. At kung gusto nyong simulan yung Shopify Point of Sale, highly recommended ko yung link sa description. Sana nag-enjoy kayo sa video, hit subscribe, and I'll see you guys in the next one.